Ay, bakiro.
What's up guys? Muling nagbabalik, Terdong T V. So ngayon, manonood naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Shout out sa mga kabataan dyan.
Me after mamakcha.
Manong ulam. O sa mga kabataan dyan, huwag kayo puro cellphone.
May mga tao talaga pumapatol sa ganyan, pero hindi ganyan kapogi, di ba?
Galaw-galaw din.
Shout out kay ate na nakasabay ko sa bus. Pwede na to sa Valentine. Kulong later. Seryoso ba? Hindi kayo magkakilala? Baka makasuhan ka naman yan, tol. Yung nag-sermon ka tapos biglang may nag-on ng Jiso Life. Ganyan na ganyan yung tunog ng Jiso Life, no? Ano to, mother? Holy serve? <laughs> Go, mother! Aha! Ang lupit. Sigurado, ano, si father ay very proud.
Na, yung bike na may angkasan, yung nakatayo.
Tol, kita ko ang lahat.
Ang taas naman yan! Grabe kataas, oh!
Ay, kita pala. Gagi, wala akong ano to.
Kit- Kitang-kita mo pag merong checkpoint, eh, no?
Makikita yung camera mo. Sabi niya, sabi niya, tol, hinto ka ng traffic na dito.
Bagay na bagay yan sa Marilaque pag mga ganyan.
Hindi pa abot ni issue.
Pag mga pakurbada, kita mo na agad, eh. <laughs>
Ano angkas yan?
Bago ka bumangking, kita mo na, may checkpoint na, eh. <laughs> Hoy! Ano ba yan, ate? Tabi niyo si Pipay.
Ikapin ako!
<laughs> Hindi sa pagbabrag burger dito sa amin, nilalako lang.
Burger for one hundred.
Papanalo ah, Jollibee pa yan, no? Nalaro. Ayos yun ah. Bro was really speechless. Ano yan, sinusukat-sukat pa? Ano ba yon? Akala ko gagalingan na eh. Point of view, nagbe-breakdown ka pero need mo tumino para sa Face I D.
Kaya ayoko ng iPhone eh. Pero kung may magbibigay, tanggapin natin yan. <laughs> Point of view, parehas mahilig sa kape. Karo ba yan? Ayos yung business ah. Parang collab sa Saint Peter. <laughs> Pero panalo yung business na yan ah. Okay na okay. Mapapakape ka talaga.
fifty pesos pitong piraso. Ano oras kayo open yan? Ano oras
Nagkapiyukan pa nga!
open nyo?
Ayan, ibang, ibang. Ayun, ako susubsob.
Tira mo agad!
Ayan, tinulak ko. Sige, tulak mo malakas. Ayun!
Parang alam ko yung galawan na yan ah. Pok! Parang si Mister Long Bomb lang yan ah.
Binato ka eh. Binato ka eh.
Hayop! Kuwang-kuwa pati forma eh. May kaibigan kang balahura na walang pinipiling lugar.
Ay, mainit nga din. Mainit be.
Napakabalahura nga!
Huwag ka magulo na! Pagsagot mo eh! Puta yun eh. Di ba paluin ko? Puta nga na to. Hindi biro yan. Puta buhay to ha.
Siguro yung tatay mo napilitan lang sumakay dyan dahil sa'yo.
Sige ah. Ha? Puta sumakay ka dito mag-isa.
Talaga namang nalulula na yan, no? Snake prank?
Kambyo to. Sa, sa maroon juga isi. Ay, bakiro.
Lakas ng trip?
Be, Chinito o Mestizo o Moreno?
Chinito nga! Takot na takot. Mukhang bagong bili yung cellphone ah. Oh, sa Riverbanks yata to ah. Kitang-kita sa live, walang laman! Ngayon, lagyan mo yan. Baka meron ng laman yan. Yun!
Kanino bang cellphone to? Hindi totoo ang chismis. Nakapos ng sumba, kakain. Hindi, hindi kami matakaw. Oh, uuwi na kami pagkatapos nito.
Ito sa pinsapi.
Ano, ayan oh. Walang uh, ano.
Parang kakainan kayo dyan, Nay.
Sino nagsabi niyan? Mga marites kayo.
<laughs> Kayo bang nanay ito?
Hindi. Anong nangyari? May inaabot ka kay Papi, puta na nalaglag yung biskwit. Tama? Tayo ay nasa fine dining restaurant, diba?
Ano yan, Fernando?
So yung pagkaskwata natin, iwan natin sa bahay. Pagkalaglag, ando sila Miss Villa, sila Doc Yapi. Imbis na, ay sorry, sorry. Ano naging reaction? Ito nagbibigay lang, ganyan pa eh.
Malupit ka talaga, Fernando.
Kinang ina mo naman. Nasa restaurant ka naman na sosyal.
Ba't parang di mo na nakakasama si Taiga pati si Golem?
Pa-order nga po ng giniling.
Parang ayoko na kumain ng giniling, ha. May nakakakiliti naman talaga pag nagpapaputs pa ka. As in, natry ko na yun. Talagang nakakakiliti. Pero kaya ko naman pigilan yung tawa ko. Pero may mga tao talagang hindi kayang pigilan eh, di ba? Gaya niyan, oh.
Okay, okay, okay.
Uh, how you can look at her, what you doing? Just lady touch a lady foot, right? Lady touch, lady foot. Look at it, look at it. Look, look, watch.
Girl, I'm gonna try not to fall out the seat. Mm. Y'all, I cannot.
Diwata, nagpaputs pa.
Diwata, nagpaputs pa. Ba't parang sumuka yan?
Hindi ang puts pa, nagpa-derma ako.
Ay, hindi pa.
Ah, <laughs> derma pala!
Nakita mo?
Akala ko puts pa. Nakabaliktad kasi. Ay, ito pala yung puts pa.
Akala niya pa, ah, este, ano, puts pa.
Ito pala yung puts pa. Ito official.
Okay.
Facial ito, mukha ito eh.
Ayan. Grabe.
Ah, kaya naman pala. Naku, kaya naman pala pinagkakaguluhan.
Ah, kaya naman pala. Okay na.
Mga chicks ang naghahanda. Tay, parang gigil na gigil ka na. Parang gusto mo nang kainin yung alige ah. Wow. Sa lahat ng gumawa niyan, yung kay Damon yung pinakamaganda, min. Promise. Ang lupit.
Ang galing! Ang galing!
Diba?
Alam ko naman na sexy ka, maganda ka at kikay ka. Pag ikaw ay aking binira,
Dogs, ano na? Bumaliktad ka na rin. Ate mo, may pinagdadaanan ka. <laughs> Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out.